Pag po sinabihan nyo na bangag yung isang tao, ang ibig sabihin, nagdodroga. At kung wala kang ebidensya, abay pwede ka talagang balikan at kasuhan ng taong yan. Meron na tayong kakilala na, na may naranasang ganyan. Kinasuhan siya dahil sinabihan niyang bangag yung kanyang kasamahan sa trabaho. Totoo yan. Um, hindi na natin alam kung ano nangyari doon, nangyari doon sa kasong yan. Pero ito ang salitang binitawan nga na si Digong. Bongbong, bangag yan. Yun lang. O, tignan natin ha. Bongbong. Abay, meron bang nakalagay na Bongbong Marcos? <laughs> Okay, kasi yung, yung uh, binitawang salita talaga niya, pagkakarinig ko rin, Bongbong lang. Okay? Abay, baka itanggi na naman na wala namang apelyido, katulad nga nung nangyari kay France Castro na binantaan na daw si Digong, di ba? Ang naging lusot ay wala naman daw uh, apelyido na binanggit si Digong. Bongbong, bangag yan. May drug addict tayo na presidente. Yun lang. <laughs> May drug addict tayo na presidente. Ang saklap. So bukod dito sa patutsada or akusasyon na ito ni, ni Digong kay Marcos Junior, na andyan din po yung anak niya na may akusasyon din na ito nga si Marcos Junior ay walang nagagawa, tamad. Mm-hmm. At sinusumbatan pa nga itong si Marcos Junior na kuno ay dahil sa ama nito si Pulong na si Digong nga, kaya nailibing sa libingan ng mga bayani si Marcos Senior Ayan. So ito ay hindi lang basta-basta ang akusasyon sa bawat isa. Ito sa tingin ko ay sumbatan na rin, banatan, at sigurado tayo mas matinding away ang mga susunod na mangyayari. In a speech during the prayer rally in Davao City on Sunday night, former President Rodrigo Duterte accuses President Ferdinand Bongbong Marcos Junior to be a drug addict. Napakatagal ng usapin to ah. Hindi lang naman daw etong si B B M eh. Pati rin siyempre daw yung First Lady. Yan naman ay um, ibinulgar na rin ng mga dating close sa First Family, katulad din ng Maharlika at marami pang iba. Lalo na po yung mga malalaking vloggers na nagtiwalag na ngayon sa pagsuporta kay Marcos Junior Noong ako ay mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Ito yung malaking katanungan ko rin, na bakit ang P D E A ay, um, or bakit pinakitaan ng P D E A si Digong ng listahan nga ng mga nasa narco list. Doon sa listahan, na andun yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw kong mangyari <laughs> sa iyo yun. May concern pa ito si, itong si Digong kay, um, kay Marcos Junior na kuno ay baka mangyari yung nangyari sa ama niya. Mm-hmm. Pareho namang masaklap yung mangyayari sa inyo.
Hindi pa man ngayon ang kay Marcos Junior, pero nakikinikinita ko rin na may masaklap na mangyayari. Pero mas nalalapit ang masaklap na pangyayari para kay Duterte. Yun yung totoo. Kaya sila nagkakaganito eh. Kasi inasahan ng bawat isa na sasalba, isasalba nila ang bawat isa. Pero ang nangyari, nako. Hmm. Nako po. Dahil yan sa parehong ambisyon netong mga ito na manatili sa pwesto. Ayaw bumitaw sa pwesto, gusto nila pareho o bawat isa sa kanila ay gustong pinakamakapangyarihan dito sa atin. Hmm. Nakalimutan nila na ang taong bayan pa rin, sana, ang pinakamakapangyarihan. Sana. Yun, doon daw sa listahan na yan. Alright. Magkaibigan pala kayo. Alam mo pala yan noon pa. Pero hindi mo sinabi sa publiko. Pero inilihim mo. Di ba, di ba pag magkaibigan, dapat, dapat nga concerned ka, mas concerned ka. Dapat noong una pa lang, um, inisip mo na kung ang maging presidente nga ay eto si Marcos Junior, maalalagay, malalagay talaga sa alanganin ng ating bansa. Ang inisip niyo po kasi ay kapakanan niyo, magkaibigan at posibleng sa bandang huli ay masalba ka sa kaso mo sa I C C. Pero ano ang nangyari? Nagkamali ka, Digong. Nagkamali ka. At sa tingin ko, lalong lalala ang sitwasyon na ito. Kaya good luck. Ngayon, siguro mas matindi rin ang away ng mga pulahan, lalo na po yung mga vloggers na, na sa social media nga, at ang mga D D S. Kaya good luck sa inyo. <laughs>